Hello, tatanong. Aba, ngayon ay ah uh, Semana San, Santa no, Sabado de Gloria. Ngayon, no? So, ang mga tao ngayon ay halos sa lahat ay ano, mga nagninilay, lalo mga religious yun, mga pare, madre. Usually, mga ganyan eh, lagi nagdarasal sa mga ano, naghahanda para sa linggo ng pagkabuhay.
Oh, yung mga Kristiyano. Mga Kristiyano.
Oo.
Oh. Ay, may kwento ako dyan tungkol sa Madre, Leo.
Oo. Ah, ano naman, ano naman ang ah, bah, sa mga madre ha?
Ay, <laughs> meron tayo kwento dyan. Ma mga madre.
Madre.
Oh, hindi kasama yung pare.
Okay, sige.
Madre. Ganito yon. Yung isang simbahan, kumbinto, eh, may bagong lipat na madre.
Hmm. Oo.
Tatlo.
Tatlo.
Tatlong madre. Ngayon, nung pagdating nila, mga naka, siyempre, mga gamit nila bagong dating, sabi ng pare, ay naku sister, pansamantala eh, humanap muna kayo ng matitirhan kasi nire-renovate itong kwan eh, itong simbahan.
Oo, sige, tatlo. Kumbento. Ah, simbahan.
Kumbento, oo. Wala, pansamantala, wala pa kayong matitirhan. Kaya hanggat maaari, eh maghanap kayo ng matitirhan na eh, malapit lang, yung mga walking distance lang dito sa simbahan, sister.
Okay.
Ay di, gano'n na nga ginawa, iniwan nila yung gamit, naghanap sila ng boarding house na matitirhan. Samantala, baka mga isang linggo, okay na yun. Nung, sa madalit sabi, nakahanap na sila.
Hmm, matutuloy yan.
Matutuloy. Malapit lang doon sa simbahan. Eh, siyempre, nung umaga, linggo,
Hmm.
linggo, eh di papasok na sila, pupunta na sila sa simbahan, magsisimba. Eh di, yung tatlong madre, siyempre, naligo, nagbihis. Yung bihis nila yung, anong tawag ko doon?
Sutan, ah, abito, abito.
Abito. Abito ba ang tawag doon? Yung mahaba.
Pambabae, o pambabae.
Oo, oh, oh, ayun.
Sutana kasi pag lalaki.
Lakad na yung tatlo. Papunta doon sa kumbento. Nung nangangalahatian na sila ng lakad, yung tatlo,
Oo.
may narinig silang sabi ay, wow!
Aba. <laughs> Paano yun?
Adi, eh, nagtinginan yung tatlo. Ano ba, sabi, sister, ano ba naman ito napuntahan nating lugar?
<laughs>
Eh, parang ang babastos yata ng tao rito. Alam nilang tayo ay nakasuot ng ganito, tapos gaganunin tayo.
Hmm.
Para namang hindi maganda ito napunta natin lugar. Eh, isa, sister, saan banda ba yung nag-ano ng wow?
Oo.
Sabi niya, dyan, dyan, oh, malapit na. Naglalakad sila eh.
Oo.
Dyan, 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 may pinto na yan. Yung kulay blue pinto na yan, parang nandyan.
Aba.
Oh. Pagtapat nila doon ay, pag nakita nila, yung ibon, o nag, yung nagsasalita ng ibon,
Ibon. Ah, anong ibon yun?
Eh di yung parang Martinez yata yon, yung kinukuha yung dila.
Ma, ma, ano yan? Oo.
Oo. Sa, sa, eh di nangulo sila at nagkamali sila eh.
Hmm.
Sus, nagkasala na naman tayo. Napa, napagbibintangan natin yung mga hindi naman pala.
Nakapagbintang na din.
Lakad na yung tatlo. Ibon naman pala eh. Lakad na sila.
Hmm.
Paglagpas nila, nagsalita na naman yung ibon.
Oo. Ado.
Sabi nung ibon ay, violet, orange, pink.
Ah, wala yun. Ano naman kinalaman mo sa Madrid yun?
Oo. Eh, nagtataka ngayon tatlo. Ano kaya ibig sabihin ng ibon? Sa pati sabi nung hapon, makapagsimba na, pauwi na sila.
Oo.
Umuwi na sila doon sa boarding house nila. Nung nagbibihis sila, pagbihis nila, din nagsipaghubad, yung tatlo.
Oo.
Ang panty nung isa, violet, yung isa orange, yung isa pink.
Aba!
Nahulaan nung, nung ibon.
<laughs> I nung, nung ibon.
Nahulaan yung panty ng tatlong madre.
Galing naman ng ibon nun. <laughs>
Siguro, ibang klase yung ibon na yun eh.
Oo.
Parang naintriga yung isang madre. Sabi niya, sister, subukan natin bukas kung talagang ma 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 malalaman pa niya ang ibon na yan yung kwan.
Hmm.
Huwag tayong magsuot ng panty.
Ado. <laughs>
Tingnan natin kung mahula pa yan. <laughs> Sabi ng tatlong madre.
Oo.
Sige nga, sister, subukan natin kung talaga ma matalino yung ibon na yan.
Oo.
Kinaumagahan. Lakad na sila, papunta sila sa kumbinto. Malayo pa nakita na sila ng ibon.
Oo.
Sabi ng ibon ay, wow!
Na naman. May wow na naman, ano?
Oh! <laughs> Sabi no, sabi nung madre, sabi na, nagsisikuan yung tatlo, sister, nakita na tayo.
Wow! Parang kilala kayo sa tayo. Wow!
Tingnan natin kung mahuhula pa niya. No?
<laughs>
Nung nandun na sila sa may gate ay, sabi nung ibon ay, kuya!
Oo.
Kuya!
Kulit. Kulit na ba ko ano?
Pero, nagtaka yung tatlo.
Eh, bakit gano'n, no?
Ay, dalawa lang ang sinabi ay. Ay, tatlo sila. Sabi ng ibon ay, kulot!
Oo.
Kulot! Oh, sister, nahulaan nga, pero dalawa lang ang sinabi.
Aba.
Oh, nung malayo na sila, sabi ng ibon, yung nahuli! Paano? <laughs>
<laughs> Grabe naman ibon niyo. Pusa na ng ibon niyo. Pusa na layo na. Huwag na ibon niya na.
Magaling ba? Magaling ba muna yung ibon? Ay, walang iya.
Ano ba?
Mm-hmm. Ano yung shout, shout out nga pala uh, sa Batch eighty-three dash one Philippine Army. Ah, uh, Camp Capinpin Tanay. Uh, kumusta na kayo mga Vice Mayor uh, Charito Manlangit ng Jomalig, Quezon. Ah, uh, shout out din kay uh, Cherry Cherry Shin Signe. Ay, yung aking pamangkin diyan sa Alaminos City, Pangasinan.
Oo, lalayo na nun ah.
Oo. At sa aking inaanak, kay Nora Mercado ng uh, uh, Santo Tomas, Batangas.
<laughs> Oo.
At sa aking pamangkin din, uh, Gerald Cordial diyan sa Manila.
Hmm. Madami na, ano? Sige, maraming maraming salamat po. Ah, uh, huwag niyo makalimutan mag
Share, And su- subscribe. At siyempre, kailangan niya mag-follow para update kayo sa mga susunod na video natin.
Maraming salamat po.
Okay po, bye-bye!